Alright, good afternoon. So, siningit muna natin to. Ayan. So, two hundred c c from sixty-three basic. Ayan yung set natin. Ako din nag-set na ito, sixty-three basic. Then, palit tayo ng T S M P sixty-six millimeter dahil walang J B T na sixty-six millimeter. Ito, pwede rin ito, matibay ito. It's Pink Power two hundred c c. So, bumili din siya ng E C U, kinabit na natin. Ayan, naka, andito rin yung E C U niya. R C Mini X Lite. So, nag-latest na tayo. Then, okay naman, lumusot. Pwede na ikabit yung head. Then, final na natin yung pagkakabit niya. Alright, Boss M, it's your turn. Alright. So, ito na, T R F yan, ano? T R F. Yan, ayan, assembled na. Ayan, nakakabit yung throttle body, thirty-six millimeter. Uh, R S eight yan. Tapos, yun nga, stock stroke, stock sigunyal, stock connecting rod. Pwede yan. Tapos, sixty-six millimeter, T S M P, then twenty-three twenty na T R F. Then, naka-B B A pa yan, ano. Gumagana pa yung B B A niya. Tapos, sa panggilid natin, W F ba ito, boss? Yan sa panggilid natin, W F yan. Panggilid niya. Then, sa E C U natin, running tayo sa R C Mini X Lite. Ayan. So, bali, ibibilid na lang natin to. Then, break in. Tapos, itotono na natin. Then, pwede na, sorry sa may-ari ito para sila na magtutuloy ng break in. And then, testing muna natin. Let's hear it for the first time. And fire. Ayan, o. Version three ang ating pipe. Ayan. Then, rabbit, rabbit. Very good. Ito lang maingay dyan. Alright, so bleed muna natin. And then, sarado na natin. Meron. Yan, o. Yan, okay na. Bale, na-issue na natin to. Wala naman naging problema. So, pwede na siyang iuwi sa kanyang, ah, pwede na isoli sa kanyang may-ari. Alright. Woo! It's two hundred c c. Ayan. Pink power tayo. Pink power for the better life. Ayan. So, hanggang dito lang ang ating video. So, maraming salamat po. Ayan. And thank you. And goodbye.